Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat and welcome back to our channel. And for today's video, ay ipapakita ko sa inyo yung iba't ibang klase ng aluminum na kinakabit or ginagamit namin. So just to clarify lang ha, yung sliding windows or yung material para sa sliding windows na kinakabit namin ay only seven nine eight or Australian type lang talaga. So hindi po kami nagde-deal ng ordinary. So ayan po, ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano yung kaibahan ng seven nine eight sa ordinary na material. So ngayon, di ba sa last video, kung nanood kayo, sa previous video, ay naipakita or pinakita ko na sa inyo yung iba't ibang klase ng jalousie frame at iba't ibang klase ng glasses. So today ay ipapakita ko din sa inyo yung iba't ibang klase ng aluminum na ikinakabit namin for sliding windows and sliding doors. So ayan, first things is, meron tayo ditong eto. So white or powder coated white. Ito yung tawag nito. So ang brand pala nito is One Sky. So si One Sky kasi, ito yung kadalasang uh, nandun or stock doon sa supplier namin. Kaya ito din yung binibili namin. So nung start, nag-start pa lang kami, ito talaga si One Sky yung dinideliver sa amin. Ito yung binibili ng mister ko. So parang subok na talaga to siya sa amin. So One Sky yung brand niya. At may nakasulat siya dito, Inventors of seven nine eight sliding profile and three eight casement profile. So pang seven nine eight Australian type lang talaga to. Hindi siya pwede sa ordinary. Ha, kasi may nakalagay seven nine eight. So medyo may gasgas nga lang siya at mga konting dumi. Napunasan ko naman na to kasi retaso lang kasi to. Hindi ko kasi pwede ipakita sa inyo yung mataas, yung isang length. Kasi mataas yun, mahaba yun eh. Hindi magkakasya sa <laughs> camera. So eto, eto, ito yung closer look niya. May mga gasgas nga lang yan kasi retaso na to. So ayan o. Makapal to guys. As in makapal to. Uh-uh. So kung may white, meron din namang black. Okay. So yung black, may black din naman na One Sky. Pero itong black na pinapakita ko sa inyo ay hindi siya One Sky na brand. So ang brand niya is Cebu Zebra Aluminum. So may mga iba't ibang brand naman kasi ng mga aluminum. Meron ngang Brothers, yung iba parang ewan ko, parang tatlo ata lang yung na, na kuan ba, naalala ko ng mga brand. One Sky, itong Cebu Zebra at yung Brothers. Okay, so black. Kadalasan tong uh, dinidemand ng mga customer. O, ito talaga. Kasi nga, pag tinamad ka or tamad ka talagang maglinis, hindi naman mahahalata yung alikabok, alikabok dito. Unlike nga sa white, 'di ba? Na makikita mo talaga yung dumi or alikabok. Kung tamad ka maglinis na talaga makikita siya. So, <laughs> kung itong black yung pinili mo, ay hindi talaga mahahalata yung mga alikabok, alikabok at dumi-dumi. So, para sa akin is, maganda yung white.
Mas prefer ako sa white kasi nga malinis siya tingnan. Kaso nga lang, pag madumihan or di kaya may mga alikabok is madali lang siyang mahalata or mahalata talaga. So, unlike sa black, o di ba? Pero ito yung talagang kadalasang in-order or pinapa-install ng mga uh, customer. So, ayan. So, kung may white and black, meron din tam- naman tayong wood finish. So, ito yung wood finish na aluminum. So, minsan lang to namin kinakabit kasi hindi naman talaga siya demand para sa mga customer. Kasi may kamahalan to unlike dito. Mas mahal to kaysa sa black and powdered coated na mga aluminum. Ito yung wood finish at yung brand niya is parang One Sky din to. Makapal din talaga siya, guys. Yung nakakalamang-lamang talaga sa One Sky is makapal siya. Oo, makapal siya. Kasi subok na sa amin to eh. Ito na talaga yung gamit namin before pa. So, ayan. Yun yung iba't ibang klase ng mga aluminum. So, may white, black, at saka powdered, ano, wood finish. So, diba, tingnan nyo. Parang hindi siya, parang hindi siya aluminum, no? Parang wood lang talaga. So, ayan yung closer look niya. Oh, wood siya, guys. Hindi siya, ay, hindi, ano ba yan? Hindi siya wood. Aluminum siya, pero para siyang wood. No, ayan. Diba sa mga bahay ng mga artista, o di kaya sa mga mga mayayaman, ito yung gamit nila. Kasi nga, lakas maka-aesthetic yung dating niya. So, ayan. Ito yung, ito yung sample natin na seven nine eight na sliding windows. Or sliding window. So, ayan o. Ang, ang nakaka-advantage or nak, ang advantage kasi pag ito yung pina-install mo, so seven nine eight yung pina-install mo sa bintana ng bahay mo, is hindi siya naaangat. Tingnan nyo, guys. Ah, mm, hindi siya natatanggal. Maangat mo siya pero hindi naman siya natatanggal kasi nga, eto, baon yan eh. Nakabaon yan dito sa railing niya. As in, hindi siya ma, oh, hindi siya matatanggal. So, hindi siya mapapasukan ng mga kawatan o ng mga tao na gustong pumasok sa bahay mo. So, ayan. Ang ordinary kasi, kasi hindi naman kami nagde-deal nun, hindi kami nagkakabit ng ordinary, is na tatanggal yung mismong panel niya. Ito, panel yung tawag nito. Natatanggal yung mismong panel niya. So, sa seven nine eight or Australian type is baon talaga yan, oh. Baon talaga yan. Hindi mo yan matatanggal. Eh, wala namang dahilan na makapasok yung kawatan unless kung, ah, babasagin niya yung samin. Oh, babasagin niya yung salamin. So, yun yung advantage pag seven nine eight yung pinapa-install mo doon sa inyo. May kamahalan nga lang to kasi quality din naman eh. Durable naman. Doon ka ba sa, saan ka pa? Doon ka sa ano, sa mas mura na hindi naman safe? O dito ka na sa mas mahal na alam mong safe ka? So, ayan o, ipapakita ko sa inyo. Ito yung, ito yung sliding wind, ah, sliding door dito sa shop namin. So, ayun o. Malaki siya guys. As in, mahaba pa to. Pataas to kaysa sa akin. Yung dinideal namin, yung kinakabit namin, for the fixed price, fixed price na for standard na, na measure or sa size niya, is with screen na talaga yon. So, gust-, kung gusto sa customer na hindi niya palagyan ng screen is lesser naman yung price. So, kadalasan kasi yung kinakabit namin is with screen na. So, kung gusto lang talaga ng customer na hindi siya magpapalagay or magpapakabit ng screen is nasa sa kanya na yun. Pero, lesser na yung price. So, ayan. Ito yung base niya. Ay, ewan ko kung makita. Ito yung base niya. So, maangat mo siya pero hindi na siya matatanggal. Hindi siya matatanggal. Uh, so, ito naman yung screen niya. So, wala talagang rason na makapasok yung kawatan unless lang talaga kung babasagin niya. So, ito, one fourth yung thickness niya, guys. Oh. Pakinggan nyo yung tunog ng samin. Oh, diba? So, one fourth yan. Mabigat to. Mabigat talaga to. So, ayan. So, ngayon, alam nyo na yung kaibahan ng mga aluminum na ginagamit natin o ginagamit namin para sa mga sliding windows. Sana naman may, na, <laughs> may natutunan kayo sa video ko. At sa mga magpapabahay dyan, at least alam nyo na yung mga uh, pagpipilian nyo. O, diba? Sana makatulong tong video to, video na to para sa inyo. So, salamat sa inyong pakikinig, sa walang sawang pagsuporta sa aming videos at sa inyong pakikinig. So, magandang araw at God bless po sa inyong lahat.